Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustad. Nag, na- ikaw po ay nag-uudo, Ustad. Tapos nakikita ko po na hindi mo tinatanggal ang relo mo sa pag-uudo.
So, tinatanong kung pwede.
Oh, tinatanong ko kung pwede.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Uh, sa pagwudu po, mga kapatid, hindi na po natin kailangan na tanggalin ang relo sa pagsasagawa ng wudu. May relo ka or may singsing ka, okay lang po na hindi na po natin kailangan tanggalin ito. Kasi pwede po tayong magsagawa ng wudu na kahit na suot-suot natin ang ating relo, suot-suot natin ang ating singsing, uh, suot-suot natin ang mga babae ang kanilang bracelet. Hindi na po kailangan tanggalin yan. Kasi papasok din naman ang tubig sa loob ng ating kamay. At kung sakali na ang singsing mo ay masikip, so ang gagawin mo lang dyan, ikutin mo lang yung singsing mo. Ikutin mo lang ang singsing mo kung sakaling masikip ang iyong singsing. At ito rin ang kagandahan sa Islam. Kaya hindi na natin ito kailangan tanggalin, tanggap din naman ng wudu. Kasi minsan baka mamaya, pag hindi mo tinanggal yung singsing mo, ay I mean, tinanggal mo yung singsing mo, tinanggal mo yung relo mo, minsan mga tao may makakalimutin. So minsan ah, nawawala yung singsing, nawawala yung relo. Ako, ganun ako eh. Na every time tinatanggal ko yung relo, nakakalimutan ko na may relo pala ako. So alhamdulillah, hindi na po natin kailangan tanggalin ang relo o singsing o bracelet sa pagsasagawa po ng wudu. Okay? So pwede natin ikutin na lang kung masikip. Ganun lang po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.